Hmm.
Let us pray na the weather is, uh, uh, cooperates. Ang sabi naman nung, uh, captain ng ano, uh, Fe- Felix Oca, chinek niya yung meteorological uh, galing pa sa Japan kasi yun raw medyo accurate. So far, ano, walang nabubuong <laughs> low pressure area or uh, turbulence.
Oo, 'yan.
Uh, hopefully, manatili yon. So first yun, we- weather. Pangalawa, ayun, dahil na nga nandyan yung uh, Chinese vessels and all that, and let's hope na nothing untoward happens, no, na both sides at least uh, maintain the spirit of Christmas na kahit may konting uh, parang iringan ng konti, walang eh, sa, kaya kailangan rin sabihin itong mga bata natin, baka mainit, baka uh, maantaw at magmura eh.
Mm. Mm. Oo, 'wag kayong ganyan, oo.
Boss, ano lang, peace lang, peace, peace, peace muna tayo.
Opo.
Pero ang pangatlo, yung sinabi ko nga, na sana ito'y maging dahilan para magsimulang mag-usap ng mas masinsinan, mas malaliman.
Oo.
Ano nga ba ito? Anong kahalagahan nito sa atin, no? At then, of course, at the end, oh, may magagawa ba tayo? At yun ang message. Bawat isa, lalo na pag magtipon-tipon, may magagawa. Hindi ka kailangan gobyerno, hindi ka kailangan mayaman, hindi ka kailangan organisadong malaki.
Mm.
May magagawa tayong lahat.
Malasakit.
Pero at sisikapin natin, hindi lang ho atin ito. Kung may ibang initiative, welcome na welcome.
'Yan.
Ibang pangalan, hindi ho, hindi, walang copyright ito. Magtulungan tayo.
<laughs>